Alam mo, may mga instances talaga sa atong kinabuhi na na-miss nato ang atong mga friends na naging close sa ato ah. Na-miss ko yung mga kaibigan ko na medyo naging bahagi din ng buhay ko. Pero still, magkaibigan pa rin naman kami. Kaso lang, gumawa lang ako ng ano, yung gusto ko lang muna na mapag-isa. <laughs> Gusto ko lang muna na mapalayo-layo. At saka gusto ko lang din muna na, syempre, nasa kalagitnaan tayo na medyo may mga problema tayo, medyo may mga gihuna-huna ta na mga personal na mga problema sa atong kinabuhi. <laughs> Tsaka normal lang din naman na kailangan din natin na mag-isa, kailangan natin na, syempre, kailangan natin dumistansya for a while para, syempre, baguhin yung mga dapat baguhin. Kasi 2024 na kasi, kailangan nato na utrohon unsa man ang atong mga inner sides na dili maayo. <laughs> Kasi may mga pagkakataon kasi sa atong kinabuhi na kailangan nato ng space para syempre ituwid natin yung mga dapat ituwid, i-correct natin yung dapat i-correct, at saka magkaroon din tayo ng focus sa sarili natin. Kaya minsan nakaka-miss yung mga kaibigan na palagi mo nakakasama and then hindi na ngayon. <laughs> What's up sa mga kaibigan ko? Shout out sa inyo. <laughs> See you soon, guys.